Nagiging mas maaasahan na sa bench sina Gabe Vincent at Dalton Knecht
Vincent on top. Shot clock at seven. Over Horford a three.
na nagbigay ng malaking kontribusyon sa panalo ng Los Angeles Lakers laban sa Boston Celtics. Isa sa mga naging highlight ng laro ay ang mahusay na performance ni Gabe Vincent. Nagtala siya ng twelve points, four rebounds at one assist, kung saan may four out of seven na shooting mula sa three-point area. Bukod sa opensa, maganda rin ang kanyang naipakitang depensa, dahilan upang makakuha siya ng mataas na plus-minus rating na plus twenty-two. Si Vincent ay patuloy na nagpapakita ng kahusayan sa shooting nitong mga nakaraang laro, lalo na kanina sa laban sa Celtics na may kabuuang four out of eight sa field at four out of seven sa tres sa twenty-six minutes na playing time. Ang kombinasyon ng kanyang mahusay na shooting at mataas na effort sa depensa ay ginagawa siyang mahalagang bahagi ng backcourt rotation ng Lakers. Sa kasalukuyan, may potensyal din siyang maging trade assets para sa team kung kinakailangan. Samantala, bukod kay Gabe Vincent at bigay din ng malaking tulong si Dalton Knecht
Good feed. Oh! To connect. What a throw.
na nagtala ng thirteen points sa loob lamang ng fourteen minutes. Sa ikalawang quarter, nakapuntos siya ng walong puntos mula sa dalawang tres at isang malupit na dunk mula sa isang magandang cut sa basket. Pagdating ng fourth quarter, ipinagpatuloy niya ang kanyang maayos na opensa at nagtala siya ng three out of four mula sa three-point line at five out of seven overall sa field kasama ang apat na rebounds. Ayon sa mga fans at analyst, unti-unti na ngang bumabalik ang laro ng dalawang ito at kung magpapatuloy ang kanilang magandang performance, posible na maging maganda ang run ng Lakers ngayong papalapit na playoffs. Samantala, kahit mas maganda ang performance ng Los Angeles Lakers ngayong season kumpara nung nakaraang taon, malinaw na may kulang pa rin sa kanilang lineup. Isa sa mga nakikitang pangangailangan ay ang pagkakaroon ng isang tunay na sentro na makakatulong kay Anthony Davis sa pagkuha ng rebounds at pagpapatibay ng depensa sa ilalim ng basket. Sa kasalukuyan, apat ang sentro ng Lakers, ngunit ang problema ay bihira silang gamitin ni Coach J J Redick. Sa halip, patuloy niyang ginagamit ang dating starting five na itinakda ni Darvin Ham na dalawang beses natalo ng Denver Nuggets sa playoffs. Ayon sa mga analyst, kung hindi babaguhin ni Coach Redick ang kanyang estratehiya bago ang playoffs, malamang na muling madapa ang Lakers kung makakaharap nila ang reigning M V P na si Nikola Jokic at ang Denver Nuggets. Sa isang panayam ni Shams Charania kay Anthony Davis, diretsahan niyang inamin na kailangan nila ng dagdag na puwersa, partikular na isang big man. Sinabi niyang mas komportable siyang maglaro bilang power forward at nailalabas ang kanyang best version kapag may katambal na sentro. Inalala rin ni Davis ang kanilang tagumpay noong twenty twenty kung saan laging may kasamang big man tulad ni na Dwight Howard at JaVale McGee sa starting lineup, isang mahalagang aspeto sa kanilang pagkapanalo ng kampeonato. Ngayon, ang Lakers ay nauugnay sa mga pangalan tulad ni na Jonas Valanciunas, Walker Kessler, Robert Williams at Nikola Vucevic. Gayunpaman, kahit magdagdag pa ng solidong big man ang koponan, tila hindi magiging sapat ito kung hindi magagamit ng maayos ni Coach Redick ang kanyang mga manlalaro. Sa kasalukuyan, malinaw na hindi lamang ang roster ang problema ng Lakers, kundi pati na rin ang coaching strategy na dapat agad tugunan.